Kayo na lang ho yung pag-asa ko na. Tulungan niyo ho ako maibalik yung asawa ko. Parang awa niyo na.
Hindi ko kayang gawin yun. Wala akong kapangyarihang magbigay ng buhay.
Pero kaya niyo ibalik ang panahon. Hindi ba ho kaya niyo ibalik ang panahon? Katulad ho nung ginawa niyo noon. Yung binigyan niyo ako ng chance na pwedeng magpaulit-ulit yung araw para mailigtas ko si Bernard.
Naawa ako sa'yo. Sa inyo ng asawa mo. Kaya binigyan ko kayo ng pagkakataon para itama ang mali.
Ano ang kailangan kong gawin?
Imulat mo ang mga mata mo. Gamitin mo ang mga natutunan mo sa bawat araw. Yun lang ang paraan para makasama mo muli ang taong mahal mo.
Sige na naman ho. Bigyan niyo po ako ng chance.
Kung gagawin ko yun para sa'yo, maaring mabuhay si Bernard. Pero hindi nangangahulugang magiging maayos ang lahat. At maaring iba ang maging kapalit.
Ano ang ibig niyo sabihin?
Ipakikita ko sa'yo.
Kung maibabalik niyo yung panahon, mamamatay ho ako. Pati yung anak ko.
Mabubuhay ang anak mo. Pero wala akong kapangyarihang pigilan ang mga maaaring mangyari sa hinaharap. Ang magagawa ko lang ay ipakita yung mga yun sa'yo.
Mabubuhay po ba ang asawa ko? Sige ho. Sige ho, Nay. Ganun na lang ho. Kahit ako na lang ho yung mamatay. Mailigtas lang ho yung anak ko. Alam ko naman na hindi papabayaan ni Bernard ang anak ko eh.
Sigurado ka ba sa desisyon mo?
Marami na pong buhay ang nasira simula nung umalis ako. Si Chloe, si Nanay Hilda, si Bernard. Kung maayos ko ho ang buhay nila kapalit ng buhay ko, kaya kong isakripisyo lahat yun para sa mga mahal ko. Lalong-lalo na ho sa asawa ko.